Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. five A M na at syempre, andito ako ngayon mag uh, breakfast ako ngayon ito. Breakfast, breakfast muna habang mamimigay tayo ng lucky number sa inyo. Gising na mga kalaki. Ang breakfast ko, tingnan nyo. Spaghetti. Yan, spaghetti. Yan, titikman ko lang siya. Tapos mamimigay na ako ng mga lucky numbers sa'yo. Tikman ko lang siya. Kain po. Tsaka burger. Mmm. Alam. Ngayon pong second day po natin dito po sa Baguio mga kalaki. Ngayon po umaga na to. Mamimigay po tayo ng mga two digit po sa bawat bayan. Yung mga nagchat po sa akin ng mga bayan na hindi natin nabibigyan dati, ngayon po, ngayon po mabibigyan na natin mga kalaki. Kung meron uli ako na hindi nabanggit na bayan, kasi hindi nyo naman sinasabi, hindi nyo pinapaalam, sabihin nyo lang po sa akin at padadala ko po ng lucky numbers at para maisama na natin sa mga susunod na mga vlog natin. Ano po? Kaya ngayon, gising na mga kalaki. Inom lang ako. Um, gising na po mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na mga two digit na dapat yung tutukan ngayon pong umaga mga kalaki. Maginaw pa rin po. Andito pa rin po tayo sa Baguio. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers natin, uumpisahan po natin dito sa Iloilo. one five, Leyte, seven thirty, Samar, twenty-one fifteen, Parañaque, thirty thirty-four, Manila, five Gs, Pasig, twenty twenty-six, San Juan, thirty-five twelve, Marikina, eight fourteen, Tabuk, two sixteen, Romblon, twenty twenty-six, Angono Rizal, four nineteen, Montalban Rizal, eight fourteen, Antipolo, seven two, Taytay Rizal, nine fourteen, Cainta Rizal, five twenty, San Mateo Rizal, one thirty-four, Isabela, thirty-five six, Tuguegarao, seven nineteen, Roxas, two twenty-one, Capiz, eleven twenty-five, Bohol, fourteen twenty-seven, Bulacan, eighteen twenty-nine, Baguio, five thirty-six, Bicol, dos otso, Batangas, twenty-one disisais, Bataan, treinta y cuatro treinta y siete, Butuan, onse disisiete, Benguet, tres uno. At syempre po, Quezon City, five twenty-one, Pampanga, dose trenta, Pangasinan, twenty-eight treinta y cuatro, La Union, trece disisais, Ilocos Sur, diez onse, Ilocos Norte, veintidós treinta y cinco, Nueva Ecija, tres cuatro, Nueva Vizcaya, uno siete, Masbate, diecinueve dieciocho, Cebu, cinco catorce, Aklan, veintiuno veinticuatro, Aurora, dose, ano to, dose disisais, Laguna, veinte veintinueve, Makati ang ilong ko. Quezon, ayan po, Quezon four catorce, Aur, ah, Olongapo, dieciocho veinte, Davao, uno treinta y tres, Tarlac, siete quince, Quirino, diecisiete veintiuno, Bacolod, ocho sais, Cavite, siete tres, Taguig, ano to, dos twenty-four. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa, sa Mindoro para po sa mga masusugid natin mga followers dyan na mga nag-aabang po araw-araw, oras-oras. Ngayon po mga kalaki, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga account, na mga lucky numbers, dapat legit na account po ang pinapalo nyo. Hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na merong three hundred seventeen thousand followers po. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po sa Facebook, na merong fifty thousand followers na may picture namin ni Lola Carmen at naka-yellow t-shirt ako at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po sa TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart at nakapollow, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po, wala pong bayad dyan mga kalaki. Check mo po sa spam message mo, pag nakapollow ka, may lucky numbers ka na katulad po ng mga binibigay natin sa iba. Ayan, maginaw pa rin kahit nandito na ako sa loob ng isang fast food. Ano po. At syempre po mga kalaki, Ang lucky numbers namin, libre po, wala pong bayad dyan. Private consultation lang po ang may membership fee. At yun po ay good for three months naman. Kami po ang sasagot ng mga ilalaban mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po. Kami po ang sasagot sa buong three months mga kalaki. Bibigyan ka namin ng magagandang code sa birth month at birth year mo. Diba? Huwag ka nang mag-isip, malay mo naman. Kapag ka na-code ko ng maganda ang birth month at birth year mo, isa ka sa mapalad na manalo, mapabilang ka sa mga book of winner namin ni Lola Carmen. At sa mga interesado lang yan ha, message ka na sa akin, usap tayo para legit na ako ang makakausap mo at hindi ibang tao. Bibigyan pa kita ng discount ngayon. Sa mga nauunang nagpapamember pag umaga, may discount po yun. Pagdating po ng mga hapon gabi, wala na po mga kalaki. Kaya tutok na tutok na po rito mga kalaki. Ito na po muli, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers sa Marinduque. sais nuwebe, Caloocan, quinse eighteen, Muntinlupa, dos twenty-six, Palawan, trese trenta y uno, Zambales, siyete trenta y otso, at Apayao, dose nineteen. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit ha, para mabaliktad pa po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po sa aking ina. Ayan po, siyempre nagpapa-shoutout naman siya sa anak po ni Lola Carmen, kay Mama Neni po. Ayan, nagba-vlog-vlog din po siya mga kalaki. Shoutout po, I love you Mama, at sa aking mga pamangkin dyan. Sa lahat ng aking mga pamangkin, sila Isang, Osel, Phoenix, Negdeg, Elang, Justin, Dayan. Shoutout sa inyo kila Lawrence, ayan po. Sa aking kapatid na si Pinky Rose, sa aking bayaw na si Aris Gatchalian, at kay Lisa na aking hipag. Shoutout sa inyo. At sa aking mga tita, Tita Christy, ayan, Tita Melda, Tita Umma, Tita Imben, Tito Pinket, Tito June, Tito, Tito Efren, ayan po. Sa aking mga tito, tita na yan. Uh, ha, Tito Richard, ayan, happy, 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 happy uh, Valentine's po, <laughs> magba-Valentine's na mga kalaki. Kaya tutok na po mga kalaki dito. Good luck at mananalo tayo. Claim it.